Yung bahay ni Ate Vivian. Di ba? Mga kalingap. Oh. Grabe. Ang baba pat ang baba pati oh. Hmm. Hmm. Ang baba ng ano, bubong. Asan yung asawa mo, Ate Vivian?
Ito sa taas.
Sa taas. Namundukan? Sa bundok?
Sa bundok.
Bakit andun siya? Bakit andun siya?
May bisita.
Doon sa ano, sa lupa ni nanay.
Hmm?
May bisita.
Lupa namin. Audio Jungle.
Guys, what's up ulit? Sa lahat po ng mga viewers natin, magandang hapon po at magandang gabi at magandang umaga po sa ating lahat ng mga kababayan natin. At meron tayo uling pupuntahan dito. Isa sa mga uh, kumbaga ay kakilala. Ito po. Isa sa mga kakilala natin. Yung buntis din. Hello Ate Vivian, nasan ka na? Ate Vivian, ito yung tirahan mo? Hmm, ito pala yung tirahan niya po mga kalingap po. Asan mga anak mo?
Sa
Ilang, ilan pala ang anak mo pala? Tatlo? Oo, oh, ang dami mong alagang ano, aso dito. Ikutin ko muna yung, ano, yung bahay mo. Ito po mga kalingap yung bahay niya. At dito po pa, kung napapansin ninyo, no po mga kalingap po, kung napapansin ninyo, itong bahay na ito. Dito po sa pinakadulo niya, oh, ganyan ang ano, ganyan po ang yung ano, yung bahay. Yan po ano. Grabe naman ito eh. Hmm. Nako. Yung bahay ni Ate Vivian. Di ba? Mga kalingap. Oh. Grabe. Ang baba pat ang baba pati oh. Hmm. Hmm. Ang baba ng ano, bubong. Grabe.
Asan yung asawa mo, Ate Vivian?
Nasa taas.
Sa taas? Namundukan? Sa bundok? Bakit andun siya? Bakit andun siya?
Sita.
Doon sa ano, sa lupa ni nanay.
Eh, lupa.
May bisita.
Ano lupa niyo?
Ah, lupa ninyo. Oh, doon sa bundok. Bakit doon yung bisita ninyo?
Ito yung di pa na ano kaya bisita mga araw-araw. May marami ito nagaguti.
Binibisita niya.
Nag, nag-ano ng ano, ng nyug.
Nagkupras.
Ah, nagkupras.
Nakawit. Nagkupras.
Ilang taon na yung asawa mo, Ate Vivian? forty. Tapos ikaw?
forty-one. Ay, forty-two.
Hmm. Naka, nakahabol pa kayo? Ilang ano na yan? Ilang buwan na yan? Five months.
Ganun pa ilang libo.
Bunso.
Oo.
Ang last.
Ganun ano.
Kailan mo pa?
Ilan ang anak mo, ate? Hmm, tatlo. Pero,
Ako ta.
Oh.
Ito lang ba yung pangatlo ko?
Oo.
Saya.
Matay kasi yung, yung ano niya. Yung isa.
yung isa.
Dami ng pau pa kay Sige.
Bakit mababa yung bahay mo, Ate Vivian? Hindi nyo...
Diba?
Ah, giba na.
Wala na ang bunso.
Ano yung mga anak mo? Babae, lalaki?
Puro babae.
Ay, puro, puro babae.
Puro girl.
Hmm. Baka siguro yung asawa mo ay naghabol siya na ng, nagla-, naghabol siya ng lalaki.
Wala.
Baka ito siguro ay lalaki na ito.
Parang,
Hmm.
Sana
Mama, di mo gibukain kasi niya po.
Hmm.
ay, pwede pala magpagawa si ate ng ano, ng bahay at may ano na, oh, may mga tabla.
Oh, mayroon mga tabla dyan eh. Kaya siguro hindi pa lang ano, hindi pa napagawa kasi nga wala pang ano, pang budget ano.
budget.
Hmm. Pero yung lupa na, na ito ate, sa inyo po, ay, hindi. Kumbaga inakitirik lang kayo ng bahay.
Itayo lang sir.
Oo.
Ito kila nanay sa kanila to.
Itata ko sir. Tata ko sir.
Tapos, yung may-ari nito,
Sa ano,
Nasa bulod.
relatives nyo?
kapag ano,
Kamag-anak ninyo, yung may-ari ng lope, ng lupa. O, paano kung ano, halimbawa kukunin ng may-ari ng ang lupa na ito? Okay lang sa inyo. Doon na kayo sa taas. Sa bagay, sarili naman yung lupa doon sa taas, ano. Malayo ba dito?
Malayo, ah.
pagbaba ito sa ibaba, sa Montilian.
Saan yun?
Yes, so, Montilian, sa ano,
Muntililian. Malayo dito? Mga ilang ano, mga ilang, kung lakarin di, magmula dito, ilang ano, ilang oras?
ilan, sa
Isang oras. Isang oras no, te?
isang oras.
Hmm.
No?
Bago makarating doon sa ano, sa taas.
Dali man sa
Saglit lang. Dire-diretso ba ang kalsada doon papunta doon sa bundok?
oo, sa pababa ito sa ibaba.
Oo, pataas tapos pababa. Tapos doon na sa ano, sa may
Pagbaba mo sa Tinampo, bababa ka pa. Mag-aagi ka na sa kasi ano, sapa.
ay sa sapa, merong sapa. Ay, hindi pa makakadiretso pala yung motor. Kailangan iiwan muna doon sa may high, sa may o sa gilid ng kalsada.
Gilid Tinampo.
Hmm. Ate, ito yung pagkakataon natin, no, na ano, na baka sakali mayroong mabuti ang puso para mapabahayan kayo. Kung halimbawa ate, pabahayan kayo, gusto niyo pa rin ba dito or doon na sa mismo sa ano, sa sariling lupa ninyo?
Kasi di ka makapag-decide kasi hindi sa inyo to.
Hmm, kasi hindi ka makapag-decide dito kasi hindi naman sa inyo ito eh.
Basta puro babae.
Hmm?
Puro mga babae. Malayo ito, wala man ito mga kapit mo.
O, puro mga babae mga anak mo. Halimbawa ate, papiliin ka ng ano, ng mga mga makapanood nito sa video natin.
Pwede naman siguro.
Kung ma, mag, mayroong mag-sponsor sa inyo,
Pwede naman siguro.
gusto niya pa rin ba dito or doon na mismo sa sa taas, sa bundok?
Ganda din.
Malayo naman sa school.
Malayo, malayo sa school doon?
Malayo sa
Oo, kasi yung anak mo ay dito nag-aaral ano. Malapit lang. Nilalakad niya lang doon sa ano, sa school.
Ano yung anak mo na isa, yung pinaano yon, panganay? Yung nag-aaral?
High school, grade seven,
Oh, yun. Tapos yung pangalawa,
grade five.
ah, siya na yung ano, siya na yung pumapasok diyan sa may ano.
Kasama niya doon sa bahay.
Mm-hmm.
Yung isa po, grade one, nagbilit na ba grade one?
Mm-mm. Eh, kaklase na si ito.
Mm-hmm.
Ito yung grade one niya.
Oh.
Yun. Yung grade one.
Di.
Ate Vivian, ano yung gusto mo sa makapanood? Anong gusto mo sa uh, yung kahilingan ba ninyo? Ano yung kahilingan mo para mabago yung bahay ninyo? Meron ka bang kahilingan? Ano yun?
Gusto ko sana rin paayos ng bahay. <laughs> Wala pa budget, kulang.
Oo. Ano bang trabaho ni Kuya?
Mason man, bahay di.
Mason. Mm-hmm. Pero araw-araw ba siya na nagtatrabaho ng bilang ano? Sa construction? Hindi naman.
Tiga-pundo, tigil man.
Mm, tigil-tigil din ano. Kaya ano ang sideline niya?
Di diretso-diretso.
Anong sideline niya pag ano? Pag walang trabaho?
Minsan, Lunes, Martes, kayo.
Mm-hmm.
Siya.
Pero ngayon, andun siya sa bundok.
Bisa yan isang linggo.
Isang linggo na walang trabaho. O paano yung ano niyo, yung pagkain ninyo?
Pagkain niyo.
May ano naman.
May pundong ano, may pundang pundong bigas. Oo.
Kahit walang ulam.
Sa sa ulam naman kahit na ano, pag gulay-gulay, pwede naman 'yon.
Ito mga kusti man mapili sa gulay.
Ayun, hindi mapili, mapili mga anak mo ano.
Ayun ang maganda. O, yun ang maganda kasi walang pili sa
Yan ang kagandahan. Mm-hmm. Walang pili.
Ito sobrang gulay. Pag di ka na gulay, puro reklamo pa.
Oo.
Di kaya nakabuso, wala gulay.
Mm-hmm. Mga kalingap, maraming salamat po sa inyong panunood sa ating video. Sana ay paki-share naman po mga kalingap ano, yung ating mga binablog at ating mga na-scout dito pa rin po sa Ligao Albay Landing Pad. At maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna and Kalingap Rab, at kay Ate Inday P B, Ate Duldumundol, Ate Duldumundon, Ate M B H R, Ate Leven, Ate Bertusuman, Ate Eddie Wow, Ate Big Pri. Maraming salamat po sa inyong panonood.
At sa inyong uh, walang sawang pagsuporta po sa mga YouTuber na mga kagaya po namin. Paki-share na naman po, paki-share naman po mga kalingap. At huwag natin kalimutan magtamsak sa ating uh, premiere ngayong gabi. Maraming salamat sa lahat, sa lahat-lahat, sa inyong uh, walang sawang pagsuporta kay Kalingap Jose. Bye-bye po. Mabuhay po ang Team Kalingap sa pamunguna ng ating ama ng Kalingap, nag-iisang Kuya Val Santos Matubang. Bye-bye and God bless us all.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan at makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalinga. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo.
Sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na mahirap.
Para sa
Inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.